Ano, bili tayo ng ice coffee?
Ikaw, gusto mo ice coffee, di ba?
Oo, gusto ko yan. Ito gusto ko malaki.
<laughs>
<laughs>
Um, five hundred mo, magiging ganyan na lang dito. Dikit-dikit.
Hindi, single lang gusto ko.
O, eight hundred yan, ganyan.
Oh, bibilhin ko yan.
Yabo. <laughs>
Pag ako'y manalo ng loto.
Na, yan na naman ang papakita mo sa ano mo. Naka-live ka, no?
Hindi ah.
Naka-live eh.
Hindi.
Oh, live, live. Ay, ang ganda dun ng mga dilaw. Eh, ganun mo, ganun mo yung ano mo kasi may pula-pula pa.
Oo, siyempre.
Ang ganda, ang ganda niya. Ang ganda niya, yung kulay niya.
Ano, kailan tayo iikot?
Malamig nga ang gulong ko.
O eh, di yung isang gamitin.
<laughs> Iikot, saan ka iikot? Ito, nakapila kami um, sa Tim Hortons. Malamig. Masarap magkape.
Magkape, gusto ko malamig.
Ah, ako hindi. Kahit mainit.
Ba, one forty-two na pala ang gasolina.
Man, mahal na ba yan?
Hindi, bumaba.
Um, um, bumaba. Bakit sa atin yata sa Pilipinas eh, mas tumataas yan?
Ayan, one forty-two pala, ano.
Job ko, <laughs> bugat.
Uh, one large iced coffee
For sure.
and a medium steeped tea with two cream, no sugar.
Medium steamed tea, just two cream.
Yes, and a medium hot chocolate.
Medium hot chocolate. Is that everything?
Uh, two Canadian made plain croissant.
Pardon me?
Just plain.
Just one plain croissant?
Yes.
I'm sorry, I'm actually all out of plain croissants right now.
Um, <laughs> yes.
Just one? All right, that's everything.
Yeah, that's everything.
All right, all bags at the window.
Okay. Oh, ganyan yung ano niya, pandilig dito. May timer.
Hindi pa ako nakakapunta dyan. Ito, ang ganda ng ano, oh, mga dilaw. Dito lang pala eh.
Oo.
O, dahan-dahan lang. Kunan mo. I- I-zoom mo.
Kinukuha nung
Ayun pala, maganda rin oh. Dapat pala dumiretso ako, no?
Maganda magpa-picture dyan.